Gulay. Yan. Yan, mainit na yung ating mantika. For today's video guys, ako ay maggigisa ng beef. Dahil ang ating lulutuin ngayon ay mihon. So, ayan, mihon. So, ang sahog ko ay ito yung beef. Karne ng baka. Yan, di ano muna natin ito igisa. Karne ng baka, guys. Tapos, ilalagay ko na itong bawang at saka sibuyas. Yan, ang daming, ang daming bawang na naiwa ko. Yan. Gawin natin toast, toast, toasted yung ano natin, yung nung karne ng baka. Igisa muna natin yan. At saka lagyan ko na nga ng asin. Lagyan natin ng asin. Lagyan ko ng asin at saka habang ginigisa, ginigisa ko ay lagyan ko na ng paminta. So ang dami ko nga, ang dami ko na ano. Ayan, hanggang sa matosted. Matosted yung ating karne ng baka. So ayan. Toasted na yung ating karne ng baka, guys. Lagay ko na tong carrots, sliced carrots. At saka yung celery. Lagay ko na din yung celery. Pagsabayin ko na yan. Pag ako nagluluto, laging may celery. Pag, ano, pag, pag nagluto ako ng mga noodles, gaya ng pansit o ganitong mihon. At yung celery ay linalagay ko din sa soup, like chicken soup or beef soup. Yan. Pag ako nag-steam ng isda, linalagay ko din yung celery. So, lagi kaming may celery dito sa bahay. Ay, silalagay ko na din itong repolyo at saka yan, yung leftover ko na yung pichay dito. Dapat madami yung gulay natin. So, ang daming gulay. I love gulay. Yan. Gulay is life. So, ngayon ay lalagyan ko ng mga sangkap itong, itong gulay. Magigisa muna ako guys ng gulay. Ito yung ilalagay ko sa mihon. Yan, paano ko itong video? Natin ay lalagyan ko ng, hindi ko na ano lang, estimate lang, soya sauce, sweet sauce, and then oyster sauce. Yan, oyster sauce. Haluin. Yan, haluin. Dapat yung gulay hindi din overcook. Di ba ang pangit pag gulay yung overcook, guys?
Hindi na magandang kainin pag mga overcook na like gulay pag ganito. Dahil ang sahog natin sa, sa mihon or bihon ay karne ng baka, ang ilalagay ko guys is a beef cubes din. Yan. Yung ito yung parang yung Knorr cubes sa atin, ito ay beef cubes. Lagyan natin ng beef cubes. Nagtutubig siya yung ano, yung repolyo. So hindi ko pa siya nilagyan ng tubig. Nag, nagkusa siyang lumabas yung ano, yung tubig niya. Kasi di ba yung repolyo pag nag-ano tayo guys, pag linuluto yung repolyo ay lumalabas yung tubig. So ayan. So today is Friday, ang lakas ng ulan sa labas, walang init, medyo malamig-lamig. So nagluluto nga pala ako ng lunch, ito ay ipapabaon ko, ito yung dadalhin ko sa eskwelahan kasi yung dalawang bata ay pumasok, yung isang bata ay nandito, tinamad, pumasok. So dalawa lang yung pumasok ngayong Friday. So mamaya, hahatidan ko yun ng, ng kakainin nila, lunch. So ayan. So okay na yan guys, lutuin, luto na. Ngayon, tatanggalin muna natin siya. Overcook. Oh, pag kinain mo yan, is tumutunog talaga, crunchy. So tatanggalin ko muna siya guys kasi yung mihon naman yung ang isusunod ko. Tanggalin muna natin, tapos isit aside. Yan. Ayan guys, lalagyan ko nga pala ng tubig dahil isusunod natin na ilalagay yung mihon or bihon. So dito kasi guys, ang tawag sa bihon ay mihon. So ngayon ay ilalagay ko na tong mihon. Ito nga palang mihon ay binabad ko na sa tubig kanina. Binabad ko siya ng mga thirty minutes yata yun guys. Ayan. So ang dami ko nga palang nababad kaya hindi ko yata ito iuubos. So ngayon ay ang ilalagay ko nga pala dito. Ayan. Ah, nag-absorb na yung tubig. Ayan guys, ilalagay, lalagyan ko siya ng dark soya sauce o black sauce. Ayan, black sauce. So haluin. Ayan. Yung dark sauce namin, hindi siya, hindi siya maano, hindi siya maalat guys. Pampakulay talaga siya sa mga luto kung gusto mong maging dark. Yung, yung, yung lulutuin. So, ayan. Guys, lalagay ko na itong yung ginisa kong gulay. Yan. Haluin ng mabuti. Umunti yung gulay ko guys. Nung maluto na, tingnan nyo naman. Kaunti na lang. <laughs> Ayan, at saka nga pala, nag-slice ako ng big chili. Ayan, in-slice ko at ihahalo din natin. Ayan. Ayan, yummy ang aking bihon. At ako nga pala guys, pag nagluluto ng bihon ay nag-slice ng fry egg. So ayan, nag-slice ako ng, ng fry egg. So kanina, pinagprito ko yung itlog saka pinag-slice ko. So ayan na siya. Yummy na yung aking bihon. Ready to eat na.
Kain po ako ng plato at titikman ko itong aking linutong bihon guys. So, haya at saka pagkatapos nito ay magpapak ako ng mga baon ng mga alaga ko. Ito po. So, tikman natin. Looks so yummy.
Mm.
Mm, yummy talaga guys.
Sarap.
Okay siya. Tama lang yung timpla.
Perfect.
So, hayaan, kain tayo.
Mm.
So, hanggang dito na lang po ang aking video.
Mm.
Thank you for watching everyone.
Sarap guys.
Follow for more. Yan guys.
Wait lang.
<clears throat> Ang sarap.
Mm.
Sarap ng aking fried mihon. So, minsan lang ako nito magluto guys. Buwanan talaga makaluto ng mihon.
Bye.
Thank you for watching.